Hunter, nadali natin yung isang sisiw na. Ayan. Ayun, nanay, oh. Nahanap niya. Ayun, nadali natin. Ayun, nanay, oh. Ayun, nanay, ka-hunter, oh. Yun, good morning, good morning, ka-hunter. Dito tayo ngayon sa gubat. Mag-aalas 6 lang pala, 5:56. Yan, inaagahan ko lang set up para yung alpas eh, hindi pa bumababa sa ano, sa lupa. Yan. Medyo madilim na. Madilim-dilim pa, mga ka-hunter. Maganda daw kasi maaga na mangati. Para daw, pag daw ano, matapang daw yung alpas. Sabi ng mga tropa. Yan, shout out kay Tropang Cesar. Yan. Ang veteranong ano yan, veteranong mangati. Yan, Pinoy Hunters Vlog. Shout out sa iyo, idol. Yan, ito, katropa ko to sa vlog. Pati yung isa pa, si JTV. JTV. Shout out sa iyo, JTV. Yan, shout out sa GC natin na Labuyo Hunter Philippines. Yan. So mga ka-hunter, yan, mag-aagaw liwanag na. Yan. Alright. Yan, buti may flash yung ating camera. Yan. Para maganda-ganda ang setup natin, mga ka-hunter. Shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan. Yan, tapos yung mga basher natin dyan na hindi pa nila alam ang mga labuyo. Shoutout sa inyo. Yan. Yan, di tayo da, mga ka-hunter. Grabe, dilim pa rin. Sana suportahan nyo ang aking channel. Yan. Hunter Win 01. Yan, mga ka-hunter. Samahan nyo lang sa aking pagse-set up. Yan.
Na makadali tayo ngayong araw na Sabado, February 15. Yan, birthday pala ng aking ina. Happy birthday sa iyo, ina. Mamaya babatiin kita bago ako mag-outro. Yan. Yun, nagsiset up na tayo. Ito na. Yan. Set up na tayo kay ano, Lawin. Yan. Yan to, aking lawin. Yan. May tumitilakok ng alpas. Sa time check tayo. Alas 6 na, mga ka-hunter. Yan ang ating setup. Hindi ko na ginanapan ng ano, kinahoy ko na lang, mga ka-hunter. Yan. Sana makadali tayo. Andun pala yung rasik natin. Yan. Yan, tumitilakok ng alpas. Yon, so mga ka-hunter, andun na nga pala yung yun na yung manok natin. Andun na. Ano na pala, nakaset up na doon, di bali lalayo na ako. Isa kasi mautak yung alpas. Alam niya pag may bantay. Kaya babalik ako na lang maya maya, mga ka-hunter. Yan, shoutout sa mga tropa natin dyan. Yan, antok pa ako. Sinadya ko talaga to. Sinadya ko tayo, no. May tumitilakok na ron, no. Yun. Yun, tumitilakok na yung pangati ko. Yan. Sana makadali tayo, mga ka-hunter. Bye bye na lang. Abang-abang. Yan. Salamat sa mga subscriber natin. Yan, mga ka-hunter. Ulit. Pangati ko yan, mga ka-hunter. Yung abang-abang na, mga ka-hunter. Sana madali natin. Yan, so ka-hunter, medyo malayo-layo tayo kay Lawin. Yan, time check pala tayo. Alas 6:16. Yan. Ayan ka-hunter, yung kinakati namin ay bumulag sa kanya. Mautak din yun eh. Kahapon nanggaling kami rito, hindi na malapit sa inahin ko. Tingnan nyo sa vlog ko. Ang layo ng distansya niya. Yan. Di pa naman nilaok. Maya maya, nandiyan na yung mga ka-hunter.
Kaya sa puno na yan, ka-hunter, dyan nakatambay yan. Yan, sa puno na yan, dyan nakatambay. Sana madali natin to, mga ka-hunter. Yan. Yan, so ka-hunter, may pumutak. Baka nadali na yung alpas. Kita ko nagbakbakan na sila eh. Ayun. Ayun. Pangalawang huli. So, pangalawang huli. Yan. So mga ka-hunter. Yan mga ka-hunter. Nadali ko rin yung ano, bumulag kay ano. Kay Lawin, yan, bumulag. Huh, kahuli din. Ilang araw kitang inabangan. Yan, napaka saya yan. Nakahuli yung bumulag sa ano yan, oh. Nandiyan pa nga yung peklat. Yan, shoutout mga ka-hunter. Shoutout bro Cesar. Yan. Kaya pala sabi ko uminto na at may pumutak. Siya na pala. Salamat sa mga sumusuporta. Yan, ayusin ko muna to. Yan mga ka-hunter, yan, nahuli na natin. Yan, ito yung bumulag kay Lawin. Nakaraan. Kahapon pinalikan ko, hindi nahuli. Kasi ay yung mga sa inay natin. Ngayon, nadali siya ni Lawin. Nadali siya alas 7. Ngayon, alas 7. 7:05 yan. Mga isang oras lang, aga ko rito mga ka-hunter. Yan. Napakaganda ng huli natin. Hindi ko pa nakikita kung ano yung kaliskis niya. Yan, mamaya check natin tong magandang ano. Yan. Ano, napakaganda. Agoy, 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 agoy. Malapitan, baka masira yung CI ko. Yan, so mga ka-hunter. Yan, ang huli natin. Shoutout nga pala sa mga hunter natin dyan. Yan. Ito na. Nadali ko na sa bumulag kay Lawin. Yan. Please subscribe mga ka-hunter. Salamat sa mga nanood ng video ko. Hanggang dito na lang. Bye bye.